Oh my God. Wasak, boys and girls. So ito yung tsura namin ngayon. Dito kami sa Century Road. Paano ang ano?
Ayaw kumagat ng preno eh. Talagang
Si Onna nandun. Woo! Diyos ko Lord! So pinagilid kami nung police na tinawagan ko 911. Kakasilaw. Alam, boys and girls, papasok pala ako. February 4 ngayon, boys and girls, no? Tuesday. Off namin ni Onna. And good news, nakakuha na siya ng T4. Kaya ang gagawin namin, pupunta kami sa accountant ngayon or dun sa H&R Block para ipa-register. Pasensya na kayo, nakapikit ako. Nakakasilaw. So yung dala pala namin yung ginagamit ni May na sasakyan. At andito na kami sa may West Wing sa H&R Block. Para paayos yung T4 ni Onna or yung kanyang tax return. Pero hindi pa namin alam kung magkano, no? For sure kasi meron silang makukuha na return kasi newcomer sila dito sa Canada, boys and girls. Ganun lagi. Pero pag tulad ko na tumagal na ako rito, ng 2 years na ako. So, it's either may makuha ako na hundreds lang or minsan, wag naman sana, abono pa, no? Or magdadagdag pa tayo ng magbabayad pa tayo sa government. Nadidinig niyo yung mga gulong? Gulong yun. Kasi sobrang dry ngayon, ano? Negative 29 ngayon. Napaka-dry nung snow. Tara, pasok tayo dito sa West Wing yan. Nandito kami. So, sitting fee 40. Kaya nakatayo na lang ako, boss. <laughs> Joke lang. Si Onna lang nakaupo. Kasi may bayad eh. Pag umupo ka. Ayan, nag-fill out na siya ng form. And, ipa-file lang namin ngayon or tawag doon, hindi pala ipa-file. Hindi pa daw niya kasi mapa-file ngayon hanggat hindi pa naglalabas yung government kung kailan siya pwede ipasa. Pero pwede na niya, oh, hindi pa na-open yung CRA. Tama? Mamaya papaliwanag pa niya. Parang yun ang sabi niya sa amin kanina na, oh, hindi ko pa pwede siyang i-file ngayon pero pwede na natin i-put on record. Ayun. Oh my God. Wasak, boys and girls. So, naka-go kami kanina and pumasok siya. Ayun siya. So, ito yung tsura namin ngayon. Dito kami sa Century Road.
Si Onna nandun. Woo! Diyos ko Lord! Teka, kukunin ko yung ano. Pero ano ba nangyari, boss? Paano bang ano?
Ayaw kumagat ng preno eh. Talagang andun na kami 40 oh.
Oh.
Nakita ko yung dilaw, hindi na. Nagminor na kami.
Oh.
Dire-diretso.
Kasi ang tagal ko pa mag-abante kasi iniintay ko yung...
Yan, kaya dito na, dyan na kami nahinto eh, oh.
Ang tagal ko mag-abante.
Kumbaga lumagpas lang talaga kami. Diyan na kami na.
So hindi kumagat yung preno mo.
Hmm.
Okay. So gumilid muna kami rito at thank you sa pagdaan. Kuya Buboy <laughs> at Kuya Tom.
Ang blessing ni Lord kahit malamig, malamig.
<laughs> So wala naman naglilik.
So,
Sabi kasi tanong sa amin, naglilik ba? Wala ako. Sige, gilid muna kayo. So pinagilid kami nung police na tinawagan ko 911. So waiting kami sa kanila. Kaso ang tagal. Waiting kami.
kailangan nyo kasi ng report.
So hindi kasi nagpreno si kuya. Nagpreno siya kaso nga lang di daw kumagat. Yun na nga boys and girls, patay tayo dyan. Abala. Ang nangyari, may pulis na dumating. Pinoy pa naman si kuya, kaso naka class 7. May insurance naman siya. May insurance din naman ako. Ang problema lang, yung insurance ko, ay yung pink card ko, ay hindi ko pa napiprint. Dapat pala yung naka-print. Pumayag naman yung police na ipakita through email, pero dapat daw yung supposed to be naka-print daw yun. Meron ako dito printed, pero yun yung hindi siya updated. So yung updated, hindi ko pa napiprint. Actually hindi ko nga na-notice yun eh, na hindi pala updated yung hawak ko na pink card. Akala ko kasi once na nag-renew ka ng <laughs> insurance, is yun na rin yung gagamitin mo, hindi pala, no? So may bagong pink card na pinadala. Ito, pupunta ako ngayon dun sa fire station, parang sa collision center nila. Pipicturean daw to, magpabibigay ako ng report doon. Tapos si insurance na bahala makipag-usap sa amin. So, yeah. Yun ang mangyayari. Hindi kumagat yung preno daw ni kuya. Ang tagal ko na nakago eh. So, Naano lang ako kasi may witness na puti. Yung pa isa, no, ang galing ng witness. Hindi siya umalis talaga hanggat walang pulis na dumarating. Nung una, nag-agree na ako na exchange lang kami ng details ni Kuya. Kaso nga lang, in-advise ako ni nung Canadian. Sabi niya, hindi, hintayin mo yung police kasi may witness ka eh. Na nakita ko na ikaw yung nasa tama. So, inintay ko na lang talaga yung police. So, alam, naaawa naman ako dun sa kababayan natin. Kasi naka class 7 siya. Hindi ko alam kung ano nangyayari. May kasama naman siya class 5, which is valid na. Pwede naman. Pwede naman yun. Hindi naman siya illegal dito. Ang masama ay naka class 7 siya tapos wala siyang kasamang na class 5. Learners kasi yun, no? Yung class 7 parang student. Student yun. Student license. Ganun. Yung off namin, dami namin plano na wala. Ngayong off. Dito tayo sa office. Tingnan tayo rito. So, ayan. Ang gagawin nila, pipicture nila, no? Meron silang ganito na sukat. Yung size siguro ng vehicle, and pinipicture na ni ate yung sasakyan natin. So picture na daw niya yung loob, labas, at titingnan daw niya kung anong actual damage dun sa sasakyan natin. And iniikutan na niya, pinipicture na niya. Ayan siya. So dito yun sa may fire station ng Spruce Grove. Ayan. Kinukuha na niya. Alright.
Can just unlock your vehicle for me, please?
Aha. Dito na, boys and girls, yung report. So next dito yung step natin. Usapin natin yung insurance natin. Tapos sabi niya, yung babae, doon natin malalaman kung anong next step. Basta ito yung step na ibibigay natin sa insurance company na siya yung magsasabi sa atin kung anong gagawin naman dito. <sighs> Hassle, boys and girls. <laughs> Ayan na, boys and girls, yung nangyari sa sasakyan natin.
Buti na seatbelt sila ni Daddy, ni Mommy.
Ano? Kaya nga eh.
Wasak.
Ano yung pink?
Yung ano yan, yung frozen nga. Yung sa windshield ni ate. May sticker siya.
Ano sabi?
Ayan, damage report. Buti na lang yung itim yung dala natin, boys and girls. Kung itong puti to, das tayo. Oh, yun boys and girls, so update lang dun sa nangyari dun sa insidente sa amin ng Makalawa. Kahapon di na ako nakapag-vlog kasi ang dami ko inasikaso. At nag-call in din ako, no, sa trabaho kasi madami nga asikasuhin. So unang-una tumawag yung insurance, nung insurance ko. Nagtanong ano nangyari. Nagbigayan kami ng information. Actually, double checking lang ng information kasi meron na naman ako information nila. Tapos sabi nila, hintayin daw nila yung mag-respond yung insurance nung kabilang nakabanggaan ko. Pero <clears throat> nung sinabi ko na ay may witness ako eh na nangyari tong insidente kasi wala akong dashcam. Sabi niya may witness ako. Sabi niya, oh sige ganito. Tatawagan, may number ka ba ng witness? Buti kinuha ko. Sabi ko meron. So pag nagkatugma kayo ng kwento, kahit hindi ko na antayin yung insurance ng kabila, i-process na natin to. So tinawagan niya mga after 5-10 minutes, <clears throat> tumawag ulit siya sa akin, yung insurance ko. At sinasabi na, oy, sige, pwede ka nang kumuha, pwede ka nang kumuha ng rent a car kasi hindi na natin hihintayin yung kabilang insurance company para makakuha ka ng mga kailangan mo. Tapos hindi na ako magbabayad nung parang participation fee. Nakalimutan ko kung anong tawag. So wala na rin yun kasi nga kasalanan ng third party. Ngayon, ito nangyari. Di okay na, ito nila yung sasakyan ko. So kahapon, may tumawag sa akin, hindi ko na na-pick up. Kanina ko lang na-pick up. Or kanina ko tinawagan, ako na yung tumawag. Ito yung insurance company rin na nagsasabi kung paano nila i-assess yung sasakyan, kung sira, kung gagawin ba nila or ito total nila. Pero feeling ko naman magagawa kasi feeling ko lang yun, hindi ko alam.
So kahapon, nagpa-check up din kami ni Onna kasi pagkagising ko, parang unusual yung gising ko, syempre. Hindi naman yung, alam mo naman yung kada gising mo, kung okay ka or hindi, di ba? Siguro dahil ano lang, masarap yung tulog or ano, parang nagkaroon ako ng, ano, hindi ko maangat yung leg ko. Pero hindi naman yun yung totally na hindi ko maigalaw. Kaya pag inaangat ko lang siya, may nararamdaman kang strain. So nagpa-check kami and binigyan kami ng doktor ng ano, ng muscle relaxant ba ang tawag doon. So kaya ayun, ito. Papunta na ako ngayon sa Enterprise Car para kunin yung sasakyan. Pero idadrop ko muna ito sasakyan doon kay Shamay, sa panganay ko na nagwo-work ngayon. So ito yung binigay nila sa akin kasi ito lang available. <laughs> Walang ibang available na sasakyan. Pero sabi ko sana 7-seater naman lang yung makuha ko. Pero lahat daw naka-reserve yung 7-seater. So Toyota RAV4 to, boys and girls. Parang sasakyan siguro kasi RAV4, parang sina Carino fam. Pero yung kanila mas high-end. So ito yung parang basic ano lang nila. Basic car nila. So yun, saglit lang ako doon. And pinaliwanag lang nila, inikot ako sa sasakyan, walang sira. Kaso nga lang may dent siya, no? May dent siya doon. Libre naman daw hanggang maayos yung sasakyan. Wala namang babayaran. And kinuha lang yung credit card details. Tapos nagbayad ako ng 150. Just in case daw yung may mga nahuli ako or traffic violations. Kasi pag daw ganun, hindi daw sagot ng insurance company yun. So nag-deposit ako ng 150, pero may babalik naman daw yun once na na-return ko yung sasakyan. Unlimited kilometers, full tank of gas. Ayan siya. So, asa na ba yun? Ay, maintenance required ah. Hindi ko pala nasabi yun ah. Anyway. Ayan, asa na ba yung kilometers niya? Odo niya is 2,025,000. Ayan. Okay, uwi na tayo kasi papasok pa tayo, boys and girls. Bye, Naomi! Love you! Bye, guys! So, boys and girls, ito pala yung nakuha natin ano, dun sa rent-a-car. Toyota RAV4. Nag-request ako ng ano tawag dito? 7-seater kasi di ba yung van is 7-seater. So, ang available pa lang kasi doon ay Toyota RAV4. Okay naman siya. Hindi pa ako nagpapagas simula nung kinuha ko. Okay.
What's that? Nakabukas pa pala. <laughs> Ayan, halatang hindi atin. <laughs> So ito na ano, boys and girls, no? Ito yung dala-dala natin ngayon. Ano to, libre lang to nung insurance itong rent a car na to. Kasi pinick up nila yung van natin ano, or tinow nila dito sa bahay natin. Una, pinatanggal nila yung mga mahalagang gamit sa loob ng van. Tapos siguro walang 24 hours or wala pa nga, isang araw lang nung sinabi ko. Nung umaga kami nag-usap ng insurance, no. Ah, mali, sorry. Hapon na pala kami nag-usap ng insurance, kinabukasan ng hapon kinuha yung sasakyan, tama, sorry. Oo. Nung una kasi naka ano ko eh, no, naka one way lang po ako, boys and girls. Yan, tingnan natin. Ayan. So naka one way lang ako, no, na insurance. At pagka ganung one way at hindi mo naman fault. So again, hindi ko po fault, no, kasi may witness tayo. Ayun ang kagandahan pala, boys and girls, pagka may witness ka na kung may nangyari sa inyo, or mas maganda kung may dashcam kasi para kitang-kita kagad. Pero for me, mas maganda witness talaga na person yung tao. Kasi makakausap kagad nila, tulad ng nangyari sa akin. Naka one way lang po yung aking insurance dun sa van. Hindi po siya two way or yung tinatawag na pag na-aksidente ka, parehas gagawin yung aayusin yung sasakyan mo tsaka yung sasakyan ng kabila. So ngayon, sabi sa akin ng insurance company, the cooperators po yung insurance ko, no. Sabi sa akin is hintayin muna natin mag-respond yung insurance ng kabila dun sa motion natin bago ka namin bigyan ng rent a car, kasi hindi pa natin alam kung yung insurance ng kabila ay may kasamang may included na rent a car. Kasi yung sa akin nga, since one way, wala siyang included. So sabi ko may witness ako. Sabi niya, okay, nakuha mo ba yung number niya at pangalan? So binigay ko, nakuha ko naman kasi. And ang galing naman nung Canadian na babae, hindi talaga siya umalis, no, boys and girls. Hindi talaga siya Nung nangyari yung insidente na yun, 30 minutes kami nag-antay doon sa police. 30 minutes din siya nakaparada doon. Hindi siya umalis. Tapos nagbigay siya ng statement sa police. Tapos sabi nung insurance company ko, which is Cooperators, tinawagan. Sabi niya, "I'll get back to you once na nakausap ko yung witness mo at pagparehas kayo ng sinasabi, then waived na yung ano, parang sige, sasagutin na namin lahat yung ano. And hindi na natin aantayin yung response ng kabila." So, kinausap niya after 10 minutes, tumawag ulit sa akin. O sige, sabi sa akin, "Randy, nakausap ko na witness and malinaw doon na hindi mo nga kasalanan kasi nag-run sa stoplight yung nabangga mo. Pwede ka na namin i-grant ng rent a car." So, pinadala niya ako sa email ng reservation or parang number na sabi yun lang daw sabihin ko dun sa Enterprise Rent a Car kasi yun yung pinakamalapit dito sa amin. And since hapon na yon at hanggang 5 lang yung rent a car, kinabukasan ako tinawagan ng umaga. So nakuha ko naman ng umaga, tapos after ng umaga na yon, sabi nila may kukuha sa'yo within 20, sabi kahapon no, ng babae na taga cooperator, sabi niya may kukuha nung sasakyan mo within 24 hours to 48 hours. So yun nga, kinabukasan, pagkakuha ko ng rent a car ng morning, nung hapon, nasa work ako, natanggal ko na yung mga dapat tanggalin sa sasakyan, kinuha na nila yung van natin. Pero wala pang balita kung anong gagawin nila doon sa sasakyan, kung gagawin ba nila, ilang weeks or ilang araw nila gagawin, or usually babayaran ba nila, ewan ko, parang pwede naman gawin yung sasakyan ko, no? Although luma na kasi, usually daw pag luma ang sasakyan, binabayaran na lang, parang ganun. Hindi ko pa alam. So ito yung gamit natin ngayon, boys and girls. Okay naman. Unlimited kilometers to. Basta pag binalik ko, full tank lang siya. Yun ang ano ni Enterprise Rent a Car. Kinuha mo siya ng full tank, ibabalik mo siya ng full tank. Pero yung kahit saan mo siya dalhin, unlimited kilometer siya, walang problema. Tapos ibabalik ko siya once na sinabi ni insurance, ni Cooperators na o ibalik mo na yung rent a car mo kasi okay na yung sasakyan mo. So ito, at nasa highway na ako, boys and girls.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.